Ayan. Ang susunod po natin na ingredients ng one Opti ay yung tinatawag na uh, uh, spirulina. Ayan. Si spirulina po ay isang klase ng isang klaseng lumot na matatagpuan sa uh, ilalim ng dagat. Ayan. At uh, maganda po ito kung ang iyong dugo ay may infection. Yan, kung may dengue outbreak, yan, maganda po itong uh, gawing food supplement dahil uh, yun nga, kapag may dengue ka, bumababa yung iyong platelet count na tinatawag. At the same time, um, nililinis niya yung dugo kung mayroon mang infection. Ayan. At uh, sabi pa dito, ang spirulina ay maganda uh, kung dumaranas ka ng depression. Yan. Uh, maganda po itong spirulina. Yan. Purifies the blood. Yan. Good source of essential amino acids. Yan. Protein plays a crucial role in almost all biological processes and amino acids. Yan. Amino acids are the building blocks of it. A large proportion of our cells, the muscle tissues, is made up of amino acids. Yan. Meaning they can carry out many important bodily functions such as giving cells their uh, structures. Yan. At ang spirulina po ay ito yung dinadala ng mga astronauts. Yan, lalo na yung mga astronaut ng NASA. Yan, ito po yung uh, dinadala nila bilang uh, kanilang pagkain or supplement doon dahil maituturing na complete food po itong is, uh, spirulina. So, ganun po katindi itong uh, spirulina, yung kanyang uh, maibibigay na health benefits po. Yan. So, ang susunod po natin ay yung ang kahalintulad na spirulina, yung tinatawag na chlorella. Yan.